Ano? Hi guys! Good afternoon po. Andito na po kami sa may, ano to, Majayjay? Majayjay Resort.
Dalitiwan.
Dalitiwan Resort. Ayan guys.
Dalitiwan Resort. Ay, ayan, oh, maganda. Kubo 1, Kubo 2.
Yeah. Hindi, ano na, fully, ano na daw siya.
Fully booked?
Oo. Hindi na, ano.
Uwi naman na sila, oh.
Eh, mayroon naka, ano na kasi. Ayan na ata yung 2,000.
Kubo?
Kubo lang.
Di, ano, balik na lang tayo kay ano. Kay Oreo.
Akala ko pupunta na kayo na ano.
Ma'am, sir, iba yung wristband niyo? Saan po galing?
Ay, galing po kami niyan po.
Tanggalin?
Magkailan? 2,000 cutting. Di, bumalik na lang.
Yan guys.
Pwede naman sa ano, sa car na lang tayo maburlog. Kasi 110. Tapos, hindi naman nasusulit ni Angel ang ano, kasi hindi naman naglulublob.
Oo. Sa fully booked.
Fully booked po.
Ano dito may coffee? Ano, saan tayo?
Grabe, ang ganda.
Yeah, first time ko sana dito. Kaso ayan, talagang sulit.
Nature.
Mag-ano na lang muna tayo, mag-mot-mot. Maghanap tayo ng ano. Maghanap tayo ng mot-mot na wag nang ganito.
Ay, ang ganda ng tubig, guys. Oh. Ayan. Super ganda. Ganda-ganda. <laughs>